Ganito. Dito ka. Ito. Oh. This is me after Cat Cat Village.
Ate.
Ang ganda niyan.
300.
<laughs> Nalimot na niya.
You forgot. <laughs> Okay, thank you.
<laughs> Thank you. Kaya paayos ko na mukha akong engot.
Mm-mm. How about this one? It's okay? This one, it's okay?
Kasi lumuwag na yun dito eh. Pero dapat nakasalamin na ako kasi
Mm-mm. Mm-mm.
hindi na mahigpit eh. Wala dyan.
Tsaka dito, paano to? Can you fix this? The hair?
Sorry. Lagay na lang niya ng pin.
Mm-mm. Para hindi magulo. And spray it there.
Huh?
Nag-ano na ako Grab, no?
Oo, marunong ka na naman ah.
Grab. Which is nearest? Moana or ano yung isa?
Alpine Coaster.
Ah, Alpine Coaster.
Moana.
Moana.
Now go Moana.
How much?
You want motorbike or taxi?
No. Grab.
You like Grab taxi?
Grab. Yeah.
About
You don't know?
about 50 or 100.
Okay.
Yeah, about 50 or 100.
Okay.
Thank you.
Ano spelling ng Moana?
Moana. Thank you.
Moana Sapa.
44.
44, 50.
Oo. Nakaroon po. Magbubuk na kami. 50, no?
Wala ba akong 50?
Grab taxi. Binili na.
Can you change to 50?
Yan na. Hyundai Accent.
50 ba to? 500. And this one, 50.
Eh.
Ito 50.
In Grab 40.
What?
Grab 40.
Ah, yeah. 50.
Here, taxi.
Yeah, 50.
50.
Oh,
40.
you want taxi?
Ah, it's 50?
I think tell taxi.
Ah, 50.
Ha? Inabook ko na eh.
Ah, no, cancel.
Arrived na.
Ah, it's alright. No. It's already arrived.
It arrived already.
Are you okay?
Thank Yeah.
Okay.
Yeah. Thank you.
Thank you.
Can sit here. You can sit here.
Ay, thank you.
Thank you.
Na, ba't binook mo na agad? Meron naman siya kinakausap.
Ah, binook mo na kasi kanina eh.
Hindi, tinitingnan ko lang muna yung price kasi kung may makuha siya dito. Magkano daw?
Mas mahal dito.
Hindi, 50 nga. 50 rin. 50 dito.
44 lang dito.
Eh, yun din yun. 50. Wala naman silang phone.
Welcome din.
Anong kulay na sasakyan?
Hyundai daw eh. Hyundai? Hyundai ba to? What plate number? What color? Nano ko na nga eh.
We are here in ano, sabihin mo to.
Picture na lang.
Joe Studio. O, sige.
Is that you?
Picture tayo. We are here.
I am here. Ah, nandun siya.
Eh, di ba picture tayo nandito tayo para kuhanin niya tayo dito. I'm here. 24 ba siya?
Oo, yun ata yun, no? Yung Hyundai na white ata, yun. Ay, doon daw talaga pupunta. Ayaw niya.
Oo,
Kaya nga, bakit ayaw niya?
ayan na, ayan na. Palabas na siya.
Ang arte naman ni Kuya. Ganon din naman yung dadaan rin naman siya. Ayaw niya talaga tumawid. Hello. Yes.
Oh, social double.
Kinabahan ka?
Hindi pala siya sinasa camera.
Konti lang.
Payong natin. Ay, mamaya.
Ay, yung backpack ko!
I just, for a while, we forgot something.
Hello, excuse me!
The